Patauta. Yan.
Hello everyone, it's me again, Andy Marikit, and welcome to my channel.
Challenge! Hoy!
<laughs> Eh, unsa may mo kanta ga?
Kanang tahanan di ba ako dumiibig sa'yo kahit lang nagturaga ang puso mo, kahit lang iwan ka na na yan.
<laughs> Pagtarong bago.
Nang Asa?
Guys, di ba na sa diri og kuan Para sa Oh, no?
Parsa? Ah, parsa?
Di na kanta na.
Di na wa pala ginuman og Ninang, di na kumukanta, oy.
Oh, ayun nagkanta.
Ninong, wa palagi mo og kwarto, Ninong.
Hain.
Ang nanha.
Oh. Oh my God. Guys, dara ang pabahay.
Ninong, Ninong, himo na nila.
Oh?
Himo na nila og
So medyo klaro karon kay medyo na pa may adlaw no gamay.
Himo na nila og aircon, Ninong, sa kwarto.
Nana siya atok tanan. Oo.
Para
Ang diri guys, wala pa.
Saka gali sa babaw dili.
Puros pa mga bakal. O pa siya butangi og
Bakal.
Sin.
Ninong,
Why, Dodong, dali mo nga rin.
Saboy bangag adto, Ninong, oy.
Asa?
No, bangag. Ay,
Oo. So yun guys. Nagamit na diri ang mga buhangin na nagamit na.
Ninong, Ninong, ay sa Ninong. Ninong, Atong palang Pajamas si Ayana, Ninong, no.
Kung na pa nahabilin diri nga dapit. mga buhangin.
Niana siya. Usa man to naglupag-lupad arami. Pakwak na yan. Dili oy, dak dak na. Ang wana siya. Niana siya oh, nay pako-pako pa to. Black.
<laughs> Ah.
Black man ang color, Ninong, sa pako-pako.
So guys, dili lang may manulod ngadto sa mga sa pabalay kay kuan basa lagi ang kuan, mga kilid-kilid sa pabahay lapok.
Oh good guys, sobra. Kay kauban hala. Ninong, mahugunan ha.
Diri ra. Hala na tubig lagi daga. Tama kid akong humok ba? Ay, gahi man. Ah, okay. Gahi man siya. Abi na maghumok. Kay basig magkalapok ang among mga Tsinelas.
Sanilas. Okay, makasabani ay minamaldita.
<laughs> Saba ni kaga na tan-aw guys, daghay yuta diri gikubkob na sa ilawom ay sa sulod sa pabahay.
Ninong. Oh. Ninong, dali sa Ninong.
Ha?
Ah. No, ila naman isirado, Ninong.
Kuan kay ila man na kuan nun. Ila pa man na gitarong kay butangan man lawg rep rap.
Ay.
Dali. Na kuan diri da kanin guys, kanang puro mga yuta. Mao di mi kaagi diri ni Arami, day no?
Oh, good. Oy, mahog.
Dodong!
Dala.
Dali mo ri.
Mahog ka na na. Iwasa lagi ka sa iyong papa. Da, bunal bunal.
Ay, guys, ang kalangitan. Oh.
Ninong, kanion ko.
Dagan kay mga clouds.
Kanion ko, Ninong.
Ha?
Kanion ko.
Asa man ka?
Mangihi ko.
Oh, mangi ka?
Oh.
Lakaw do. Oh, lakaw.
Balik pa ko, Ninong.
Yes. Ayun, naglayo kay. Naiwakwak diha. Oo na ba? So, ayun guys. <laughs> Hala, kapag dali kay murag muulan na siya, day. Na ang kalangitan ay nangitom na jud. So posible na siya nga muulan. Pero untag dili na lang kay naarba mi ni Arami diri basin og mahupit ni, no? So kinahanglan nga dili siya muulan. Hi, Malarin! Dili ka makaari kay na buntod. Lisod ang dalan. Lisod ang dalan.
Kumana, Ninong. Kumana.
Di, ami na ipit na. Wait, kaya butang ang mic ni Arami.